Hello everyone! Good morning! Tara't samahan niyo ako dito sa garden ng kamatis namin. Tingnan niyo at may mga hinog na nga. Ito yung tinatawag na native tomatoes.
Good morning! Magpipick tayo ngayon ng cherry tomato. Since may mga nakita akong mga hinog na, so kailangan na natin kunin bago mabulok. Tara, samahan niyo akong sumiksik doon sa pinakailalim kung saan pwedeng kumuha ng cherry tomatoes. Medyo malilim siya, malalim. Nasa looban. Kung natatandaan nyo, itong kamatis na to, ito yung inayos ko before na nilagyan ko siya ng paakyatan. So ngayon, medyo okay-okay na at least yung mga bunga, hindi na siya nasa lupa. So ngayon, mas yung quality ba ng kamatis is mas okay. So yan guys, tatapyasan ko muna ng mga dahon. Kasi ang dami palang mga tuyong dahon. Hindi ko na rin kasi siya napapasyalan masyado. Kaya ayan, naging gubat na siya. Ito, kunin natin to. See?
Dahil medyo malalim, kailangan nating sumiksik dito ng konti. Nagtago ba naman yung mga bunga?
So yun guys, sisiksik na lang tayo dito. May nakita pa ako dito eh. Ayan oh, look. Ayan siya oh. Sarap tong papakin.
At dahil parang gubat na nga siya, naisipan ko ngang itrim muna yung mga dahon yung medyo tuyo-tuyo para mabawasan at hindi siya matumba.
Guys, tingnan nyo.
Ito nga, marami na rin bunga pero green pa talaga hanggang dun sa ilalim ng mga puno.
Wala yung iba nung nilagyan ko siya ng paakyatan Medyo natumba sila oh. So ayan. May mga bunga pa dun. Marami pa dun. Kailangan ko nga lang talaga linisin. So ayun, kailangan kong mag-trim muna. Itutuloy ko mamaya yung pangunguha ng bunga. Kasi dun sa kabila, may nakita pa ako dun. But for now, tritriman ko muna yung mga dahon-dahon. Kasi sobrang ang yabong na. Eh, may nag-comment naman sa akin na trinitriman naman talaga yung dahon ng kamatis. Para hindi siya masyadong bumigat.
Kinakarir ko na nga yung pagtitrim ngayon ng kamatis kasi talagang medyo nabibigatan na nga yung mga puno.
Aside sa kamatis guys, marami din pala dito na mga nagsitubuan na spinach. Ang sarap lang nitong steam, tapos sawsaw bagoong isda. May kamatis at sungsong. Tingnan nyo, nagsitubuan lang yan. Hindi namin yan tinanim. Sabi ko sa inyo, madalas dito sa amin ay tumutubo nga lang.
Na pwede nang pang-ulam. Diyan pala yung taniman ko pero hindi ko pa alam kung anong itatanim ko dyan na gulay. So for now, bakante pa lang siya. Ayan. Since andito na lang din ako, maglilinis na rin ako ng mga dahon-dahon. O may nakuha pa ako. So yun, lilinis na lang muna ako. Para at least mabawasan pati yung mga dahon niya. Especially yung mga tuyo ng dahon na ganito. Para sa susunod, mas madali na lang kumuha ng mga bunga.
Dahil nga medyo makulimlim dito sa area na to, nag-spend nga ako ng ilang minuto sa pagtitrim ng mga kamatis. Ilang araw nga din talaga ako nawalan ng oras dito sa garden ko. Alam nyo ba yung nilagyan ko ng paakyatan? Sa sobrang bigat ay natumba na rin. Kaya't sinusubukan ko nga siyang itayo para hindi umabot sa lupa yung mga bunga. Dahil once yung bunga ay tumapak dun sa lupa, minsan diretso na siyang nabubulok. Pagkatapos ko nga maayos dun sa kabila, nagpunta naman ako dito sa kabilang area kung saan may tumubo rin mga cherry tomatoes. Nung isang araw may nakita din kasi akong mga bunga dito at pahinog na nga. Iipunin ko nga ulit to pang 2 days. May pagbibigyan kasi akong nagre-request ng matagal na. Nakaabang kasi sa pagka-harvest ko ng cherry tomatoes. Namumulaklak pa nga lang nun to ay talagang naka-request na sa akin. Mas marami nga ngayon tong na-harvest ko compared sa nauna ko nun. Yung nauna ko namang hinarvest nun ay nilagay ko nga sa pinakbet ko. Alam nyo ba yung mga kamatis na tanim dito sa amin? Sa sobrang mura ngayon sa palengke, ang ginagawa na nga lang ng farmers ay pinamimigay. At ikaw na mismo yung mamimitas sa puno. Kung nabibili sa palengke ng 7 to 10 pesos as retail price, magkano na lang sa wholesale price? Talagang kawawa na naman yung mga farmers dito sa amin. Sooner or later, mapapabalita na lang sa mga news na tinatapon na naman dyan sa mga gilid-gilid na lang. Niisip ko nga pag medyo nakakaluwag-luwag ako ng schedule, mamimili nga ako ng mga sobrang hinog na. Tapos ipaprocess ko para maging tomato sauce. Mas okay kasi yun, tapos i-freezer na lang. Since nagko-consume naman tayo or bumibili naman tayo ng tomato sauce sa mga groceries, why not the natural way of preserving na lang? Ito na nga yung chance natin para mag-preserve dahil sobrang mura nga ngayon. Anyway, habang kumukuha nga ako dito ng cherry tomatoes, nakakita nga ako ng bunga ng alugbati. Ito pala yung binibinhi ng tatay ko. Kung naalala nyo, nung mga bata tayo, ito nga yung nilalaro natin. At madalas tayong pagalitan ng mga nanay natin dahil namamantsahan yung mga damit. Akala ko nun talaga ay laruan to. Kasi diba nung mga bata tayo, ganito yung mga laruan. Anyway, hinarvest ko na rin pala. Ipapatuyo at ipapatubo na lang namin. Balik pala tayo sa usaping kamatis. Totoo yun guys. Dahil sobrang mura ngayon yung presyo ng kamatis, pwede tayong mag-isip kung anong pwede nating gawin. Kasi honestly, nakasubok nga akong bumili ng kamatis na worth of 90 pesos per kilo noon. Ang mahal, di ba? Kaya't ngayon, ine-encourage ko nga kayong lahat na mag-process ng mga tomatoes. It's either tomato candy, Tomato jam o di kaya tomato sauce. O siya, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Abangan nyo ulit yung mga kasunod kong vlogs ha. Hanggang sa muli!